Burado na ang 57 billion pesos na utang ng mga magsasakang benepisyaryo ng Agrarian Reform Program sa pinirmahang bagong batas ni Pangulong Marcos. Pero kapalit naman niya ang ilang kondisyon sa lupa ng binigay ng gobyerno sa mga magsasaka. Nasa frontline na balitang yan si Maricel Halili. Makalalaya na sa utang ang higit libong magsasakang benepisyaryo ng Agrarian Reform Program. Kasunod yan ang paglagda ni Pangulong Bongbong Marcos sa Republic Act 11953 o New Agrarian Emancipation Act parang ni-recreate pa ni PBBM ang pagpirma ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa Presidential Decree No. 27 noong 1972 kung saan inabswelto rin sa utang ang mga magsasaka. Sa ilalim ng bagong batas, hindi na pababayaran sa mga magsasaka ang amortization o buwanang hulog sa lupa, pati na interes at surcharge base sa umiiral na batas, obligadong hulugan ng agrarian reform beneficiaries ang mga lupang ibinigay sa kanila kasama ang interes ng hindi lalagpas sa 30 taon. 57.65 billion pesos sana ang kikitain ng gobyerno mula rito, pero inabswelto na rito ang mga magsasaka. Unang ipinangako ni Pangulong Marcos ang pagsusulong ng agrarian reform sa kanyang unang State of the Nation address noong nakaraang taon. Ang katotohanan talaga ay eh, pwede natin nang tawagan, tawagin na dormant receivable ito. Dahil alam naman namin walang kakayahan ang mga magsasaka na bayaran itong napakalaking utang na ito. Hindi itinanggi ng Malacanang na may ibang magsasakang napipilitang magbenta ng lupa pagkabigay sa kanila ng titulo. Pagka ba sa titulo lang ang binigay mo at wala nang ibang suporta, eh may, mangyayari talaga, eh wala nang hindi naman nila maisaka, mangungutang na naman sila. Pero paliwanag ng Department of Agrarian Reform sa mga benepisyaryo, bawal munang ibenta ang lupa sa loob ng sampung taon. Pag nalaman po ng Agrarian Reform, na kanilang ibinenta ang lupa nila na hindi pa lumalampas ang sampung taon, ay eh babawiin po ng pamahalaan at ibibigay natin sa ibang beneficiary. Tila nabunutan ng tinig ang 76 anyos na si Mang Loreto nang mapasakamay na niya ang titulo. Kwento niya, 10 years old siya nang ibigay at ipautang sa kanila ang lupang pinagtataniman nila ng tubo. Yun nga lang, hindi nila ito kinayang bayaran at nalubog lang sila sa utang. Napalaking tulog po ito. Pala yung sarili na namin na maginsapit ng lupa. Kaya um, malaking bagay na sa aming pangkabuhayan. Ganito rin ang kwento ng 70 anyos na si Nanay Lorena na kinatandaan na ang utang sa palayan nila sa Nueva Ecija. Mahirap ma'am kasi magsasaka kami, wala kaming pundo, inuutang ang ginagastos. Pagtitiyak naman ng Department of Finance, hindi kawalan sa gobyerno ang 57.56 billion pesos na palalagpising utang ng mga magsasaka. Hindi po kasama ito sa computation. Para. So wala, wala pong impact to sana. And it will benefit, uh, as, as, mentioned by the President, many uh, agrarian reform beneficiaries. Pag nagtapatakbo po pa kayo ng gobyerno, hindi lang po efficiency yung inyong iniisip. Social justice din po kasama dyan. So this will fall under social justice. Malaking tulong din ang hakbang na ito para madagdagan ng supply ng pagkain sa bansa dahil mas nakatuon na ang atensyon ng mga magsasaka sa pagtatanim na walang iniisip na utang. Nagbabalita mula sa Frontline, Marcel Halili, News 5.